Hello guys! So sa video ito is i-discuss ko sa inyo yung mga dahilan kung bakit hindi na-approve ang passport appointment nyo. So disclaimer lang po, hindi po ako nag-work sa DFA. Based lang po sa na-experience namin at sa mga nakasabayan ko nung ako'y kumuha ng passport appointment. So bago ko simulan yung video to is please subscribe to my channel. Ayan, thank you guys. At pindutin lang yung bell para ma-notify kayo sa mga gagawin ko pang video about sa passport appointment. So ayan guys, so simulan natin sa umpisa. Ayun. Unang-una kung bakit hindi na-approve ang passport appointment is sa PSA. Ayan, ngayon kasi bago na eh. So kailangan na PSA yung ipapasa natin. So sa PSA guys, dapat nababasa yung sulat ng pangalan nyo, birthplace nyo, at yung birthday nyo. Ayan, kasi based sa na-experience namin nung kumuha ko ng passport appointment, maraming mga hindi na-approve kasi yung sulat ng PSA nila is malabo, hindi nababasa. So isa yon. Isa yon kung bakit hindi na-approve. Yun sa PSA guys. So kung yung PSA nyo naman is hindi nababasa or hindi siya okay, so mas maganda kung may dala kayong yung dala nyong local civil registrar. Ayan. So ito 'yon. Ito 'yon guys. Sabi nila kulay green. Ayan, kulay green ang sabi nila sa iba. Sa amin kasi sa lugar kung saan ako pinanganak is hindi. So yan, kasi kung hindi ma-approve yung sa PSA nyo, ipapakita nyo lang to, okay na yan. Kasi importante mababasa nila. So if ever naman na wala kayong dala nito, itong local civil registrar, binibigyan naman ng DFA, ng extension ng DFA yung pagkuha nyo nito. So ngayon 6 months na, alam ko 6 months na yung ano nila kasi nga may mga lugar na hindi nagre-release kaagad. Dati 1 month, ngayon is pwede na siyang 6 months. So sa mga wala nito, kumuha na kayo. So yun, pangalawa naman ang dahilan kung bakit hindi na-approve yung passport appointment is yung sinasubmit nating ID. So guys, kailangan ng primary ID. So kung may postal kayo dyan, national ID kayo dyan, ayun, lalo na ngayon, national is pwede na siya sa passport appointment. So pwedeng pwede na siya guys, access na siya doon. Ano pa yung pwedeng ano natin, driver's license na primary ID, pwede yon. Kahit anong ID guys na primary is tinatanggap nila. Basta tugma lang siya dun sa PSA. Ayan. Okay yun, goods yun. Pangatlong dahilan kung bakit hindi na-approve yung passport appointment natin is yung sinasubmit nating ID kung totoo ba siya or fake. Ayan, kasi nadedetect nila yan kung fake ba yung ID na sinubmit mo kahit primary pa yan. Ayan, nadedetect nila kung fake yan. So sa mga nagtitingin sa online dyan, yung mga online assistance, ayan, huwag kayong basta-basta maniwala sa ganun kasi possible fake lang yon. So mas maganda kung kukuha kayo ng mga primary ID is dun mismo sa pinakaano niya na pagkukunan. Yan, kayo mismo kukuha, wag dun sa mga assistance kasi pwedeng fake. Ayan. Yun yung pinakaano, magkakaproblema kayo dun pag nag-submit kayo ng ID na peke. Kasi madidetect nila yon. Makikita nila doon kung fake yung ID mo, magkakaproblema ka pa. Ayan, hindi ma-approve yun. Big X sa kanila yon. So, yun lang naman guys yung mga dahilan kung bakit hindi na-approve yung appointment passport. Yun lang naman yung mga possible na dahilan kung bakit hindi na-approve. So, kung lahat ng yun is okay naman sa'yo, so okay ka doon. So, sa mga nagbabalak kumuha ng online appointment dyan, good luck sa inyo at sana makakuha kayo ng passport. Ingat kayo lagi guys. At so bago yon, subscribe nyo ulit tong channel ko. Tapos pinutin nyo yung notification bell para ma-update kayo sa mga susunod ko pang i-upload about sa passport appointment. Thank you. Ingat.